Good day everyone. So panahon naman ng tag-ulan. Maulan na naman dito sa Tigaon, Camarines Sur. So ngayon, balik tayo sa program din natin noon, simulat sa pool, na pag tag-ulan, tayo ay kumukuha ng dahon ng saging. So kita nyo naman, dahon ng saging yung ating pinapakain sa ating mga alagang kambing. Mas maganda kasi ito kaysa sa ibang damo. So madali kasi itong matuyo. Yung dahon ng saging, madali matuyo yung pagkabasa niya. At the same time, safe na safe yung ating kambing sa kinakain nila. So ayan, yung brown, hindi masyado nakakaporma dito sa itom. Ayan, tulad niyan, oo. Ewan ko ba sa itim na yan. So hindi nakakain yung ating ano. Me! Dito! Dito, dito ka, dito! So ayan yung ating ginagawang pamamaraan sa pagpapakain sa ating mga alagang kambing sa panahon ng tag-ulan. So kanina kasi uh, sinimulan natin na ipasto sila kasi akala ko hindi na hindi uulan. So nangyari mga thirty minutes o forty-five minutes biglang umulan. So kaya nangyari, uh, ibinalik natin yung ating mga kambing dito sa kanilang area. So kaya tapos eh, umulan. So naghintay muna tayo ng mga ilang oras bago tayo kumuha ng dahon ng saging. So ayun yung ating pamamaraan. Doon naman sa area na ating pinagpapastulan ng kambing, no, ayan, puro kayo. So ilang lakad lang naman ito mula sa bahay. So ayan, kita nyo yung mga damo eh nanilaw. Kasi yung mga damo na yan eh na-sprayan siya ng pamatay damo, pampatay sa pampatay sa mga damo. So nanilaw talaga siya kung napapansin nyo. So dahil dyan, hindi natin pwedeng ipastol yung ating kambing dito kahit na sabihin natin hindi maulan. So dyan tayo kumuha ng dahon ng saging. Safe naman yan. So balik tayo doon sa, sa area natin. So ganun yung ating pamamaraan lagi. Ngayon nga umuulan na naman. Ganun lagi natin pamamaraan na kumuha tayo ng dahon ng saging. Ah, siyempre ito, marinig kakao, kukuha tayo dyan. Nakaraan kumuha tayo dun sa kabilang area, no? Yung mga sobra-sobrang sanga na yan, kinuha na natin. Dito, pwede sila dito kasi madamo rin. So, ayun yung ating ginagawa always pag umulan. Dahon ng saging.
Tapos bukod sa dahon ng saging, dahon ng langka. Tapos ito, papasilip ko sa inyo yung ano, may tinanim akong ano, ito, four days na uh, okra. Nagtanim tayo dito ng fifty seedling. So nagtubuan na sila. Ang gagawin natin dyan, uh, susunod na video, eh lilipat natin sila sa sako o kaya dun sa medyo bakanteng pwede nilang paglagyan para doon makabuelo-buelo sila. So ayan, kasi panahon ng tag-ulan, kailangan din natin ng makakain na gulay. Kaya kanya-kanyang pamamaraan para kahit paano um, matugunan yung ating problema, lalo na sa pagkain natin at syempre pagkain din natin mga kambing. So ayan, maganda yung meron tayong kahit paano makukuha na ng gulay habang di pa nagkakabunga yung ating mga tinanim na papaya. Actually parang dalawa lang ata yung naitanim ko. At the same time, meron tayo dito langka yung pa di namatay yung bunga niya. So ayun yung ating ginagawa. Ito eh, itong dahon ng saging, mga ano na to, siguro sixteen na na piraso na dahon ng saging yung kinuha natin. Mas madaming malalaki para sigurado talaga na ito ay sulit na. Ngayon kung magkulang naman yan, kukuha tayo uli. Kahit siguro mga sampu uli na piraso. So ayun lang po yung update sa ating mga alagang kambing. Pero binebenta natin yan. Yan yung puti, binebenta natin, pati yung itim. Tapos yung pagbebenta niyan, uh, balak kong bumili ng bagong walay na barako para i-prepare natin dun sa brown. So ganun lang. Uh, kaya naman itong ano, prepare natin to sa brown saka dito sa, ayan, babae kasi yan. So ganun lang yung gagawin natin para kahit paano eh tawag dito, umiikot yung ating pinapuhunan dyan sa pag-aalaga ng kambing. Tapos ito, yung ating isang alagang pabo, hindi ko alam bakit ano yan, nasa ring siya. So mabigat-bigat yan ngayon kasi nakakain siya ng damo sa area na yan. So, hindi naman siya nagpapakalayo, kaya inayaan ko lang. Pero pag naayos na natin yung ibang dapat ayusin na sa kulungan nila, eh pagsasama-samahin na natin yung ating mga alagang pabo. At kasi may tawag dito, itong nandito na alaga nating pabo, Yan. So malapit nang mapisa yung ano niyan, uh, itlog sa katapusan. So siguradong siguro kung di anim, walo yung mapipisa dyan. So meron na naman tayong alagain na mga it, mga bagong sisiw ng pabo. Tapos doon sa kabilang area, meron doon lima na itlog ng pabo. So, maganda na, maganda na rin na bukod dun sa walo na walo o anim sigurado. So meron pang apat. So madami-dami yung mapipisa na itlog ng pabo. Ito, malago-lago na yung ating tinanim na papaya dito, namulaklak na. So ayan, isa rin yan sa source ng ating mga pagkain ng ating mga alaga. Tulad ng heritage, itong dahon ng papaya, maganda to pakain ating mga manok. So ayun lang po yung update sa ating mga alaga sa munting backyard farming natin. So don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.